Ikaw ba ay may problema na nais mong ilapit sa ating Diyos? Ang sabi sa mga Kawikaan 18:10, ang pangalan ng Panginoon ay matibay na muog, tinatakbuhan ng matuwid at naliligtas. Let me pray for you. Panginoong Diyos, Ama na makapangyarihan at mapagmahal, sa iyong presensya, inilalapit ko sa iyo ang aking kapatid sa pananampalataya ng may pagpapakumbaba. Narito siya, yakap ang mabibigat na kalooban, dulot ng takot at pangamba. Hinihiling ko ang iyong pag-aliw at patnubay sa kanyang buhay. Ama, ikaw ang kanyang kanlungan at lakas, ang kanyang matibay na muog sa panahon ng matinding kaguluhan. Sa kanyang mga sandali ng kahinaan, naway maramdaman niya ang iyong kapayapaan na lumalagpas sa lahat ng pangunawa at nagbabantay sa kanyang puso at isipan. Bigyan mo po siya ng lakas na harapin ang bawat araw ng may tapang at tiwala na ikaw ay nariyan upang akayin at iligtas. Palitan mo, O Diyos, ang kanyang mga takot ng tiwala sa iyong makapangyarihang salita. At ang mga pangamba ay mapalitan ng iyong pagmamahal na walang kapantay. O Panginoong Hesus, ikaw ang kanyang prinsipe ng kapayapaan. Ituro mo sa kanya kung paano magpahinga sa iyong mga pangako, kung paano humawak ng mahigpit sa pananampalatayang ibinigay mo, at kung paano lumakad ng hindi dinuduwag ng mga anino ng takot. Naway ang bawat sandali ng kawalan ng katiyakan ay maging pagkakataon upang mas lalo niyang makilala at mapalapit sa iyo bilang kanyang Diyos. Na ang bawat pagsubok ay maging testamento ng iyong napakalaking awa at biyaya. Ituro mo sa kanya na mamuhay ng hindi alipin ng takot, kundi bilang anak mo na may buong kalayaan at kagalakan sa iyong presensya. Ama, ikaw ang aming Diyos. Sa iyong mga kamay ipinagkakatiwala namin at ipinagkakatiwala ko siya sa iyo. Tanggapin mo po ang panalangin ito at gamitin ito ayon sa iyong banal na kalooban. Sa pangalan ni Hesukristo, ang aming Panginoong Diyos at tagapagligtas. Amen.